Ayon sa PAGASA mga kapuknat, tag-ulan na pero ramdam ko pa rin po ang sobrang init mga kapuknat. Ito ha, nakasombrero na ako, naka-jacket pa at nagpapalilim pa ako sa ilalim ng puno mga kapuknat. Dito lang ako sa may along Marcos Highway sa Pasig City. At ito pa yung nangyari mga kapuknat. Habang ako'y naglalakad, nakasalubong ko itong matanda na sobrang init, ng panahon, naglalakad. Alam mo na pagpatanda na mabagal talaga maglakad. At naglalako ito ng tsinelas sa pangbahay. Panoorin niyo ito mga kapuknat. Pasalamat na ako sa iyo. Ilang taon na kayo?
Salamat din ako sa iyo.
Opo. Ayun, bumili po ako. Ang init-init si nanay nagtitinda ng ano, tsinelas. Magkano 85 daw ito, kaya bumili ako ng isa. Ayan, pag dito lang kami sa may MacArthur Highway ni nanay. Init-init nanay, magano ka? Wala yung nanay pandong, init-init. Wala ka sombrero? Ayun lang sombrero, mapagaron lang. <laughs> Ito lang tayo yung sombrero ni nanay. Kawawa naman. Ilang taon na kayo, nay? 85 na si nanay, ha. Take note, ha. Mga kapurma, mga kapuknat. 85 si nanay, nagtitinda ng tsinelas. Ay, bumili ako ng isa kay nanay. O, sige na, nanay. Sige, akin na po ito, ha. Nakabili na ako sa'yo ng isa. Ingat po kayo, nay. Opo. Opo, kahit pa paano na bawasan yung paninda mo, no? O, sige, nanay. Magpayong po kayo kung ano kasi init, ha? Saan pa kayo nauwi? Antipolo pa, Diyos ko, layo. O, sige na. Sige na, nay. Ingat po, ha. Magsombrero po kayo, init-init. Opo, sige po. Yan, bumili ako ng isang paninda ni nanay dahil awa din naman ako. Nakasalubong ko lang siya, tsinelas yung paninda niya. Ito oh, yung tsinelas pang bahay. Ayan yung paninda niya. Init-init, si nanay. Tingnan mo si nanay oh, na kahit na matanda na eh, talagang naghanap buhay pa. Oh. Kaya laban lang, nay. At ganun talaga ang negosyo at ganun talaga ang buhay. At ingat ka lagi pa, nanay. Ingat ka lagi, nanay. Salamat, salamat. Bye-bye.